Nagbabalik ang Ito ang Balita. Naniniwala ang Department of Justice na malaki ang maitutulong sa kaso ng Maguindanao Massacre ang pagsuko ng isa pang suspect nito na si dating Sultan sa Barongis Vice Mayor Sukarno Badal. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Mukhang un- unlike yung mga others na nag-surrender so far in the last few weeks, this one mukhang mas, mas mukhang big fish. Uh, kaya I need to personally assess him.
Bagamat nagsumite na ng kanyang sinumpaang salaysay ang isa sa mga sospek sa Maguindanao Massacre na si dating Sultan sa Barongis Vice Mayor Sukarno Badal, personal pa ring aalamin ni Justice Secretary Leila de Lima ang mga nalalaman nito sa krimen at kung may kredibilidad ang mga pahayag ng sospek.
Well, I think he, he, he knew about the planning and he was there in, in broad strokes. I need to get the details.
Isa din sa tinitignan ng D O J sa pagsuko ni Badal ay ang malaking banta sa kanyang buhay.
And our information is that security threats, meaning meron, inahunting na din daw ng uh, so-called liquidation squad ng mga Ampatuan. May presyo na sa kanya.
Binigyan din naman ni De Lima na dadaan pa rin sa masusing pag-aaral kung ikukonsidera ang hiling ng Vice Mayor na maging state witness.
He should not appear to be the most guilty. So it does not say he has to be the least guilty. For as long as he does not appear to be the most guilty, and his testimony will be corroborated in its material points. Yan ang mga, yan ang mga essential elements for the discharge as a state, as a state witness.
Malaki rin ang paniniwala ng kalihim na magiging kapaki-pakinabang sa kaso ng Maguindanao Massacre ang magiging testimonya ni Badal. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang Balita.